Isang gay talent manager ang biglang binitawan ang isa niyang alagang aktor. Ang sabi-sabi raw kasi, pasaway at sakit na ng ulo ang mga bisyo ng aktor. Hindi pa rin daw ito tumitigil sa paggamit ng tobats. Ayan na, mukhang hindi na kaya ng manager ang mga gulo. Hulaan yan. Ayan.
Ay.
Kasi di ba ito actually itong ano, yung kanyang alagang aktor.
Eh, dapat bitawan niya na 'yan kung ano.
Oo, kasi pagka masasabi na, oh, ako may project ka, may shooting ka, may taping ka, hindi po pwede dahil nga pagka ano, may galing sa isang session di umano,
Oo.
Hmm.
yun, kaya sabi niya, ay teka, hindi nagbabago nung una, tumigil na. Pero ang sabi nitong aktor, eh, konti-konti na lang, patikim-tikim lang naman, ano, hindi naman ako nahuhook na.
Hmm.
Parang siyempre, ano yan, yung sabi, hanggang ngayon sinasabi ng iba na vitamins daw yan, yung sa katawan yung ginagamit niya. Sabi ko,
Hmm.
Alam mo, ang hirap din kasi na may alaga kang ganyan.
mm,
Kasi nagiging pasaway, sakit ng ulo. So, dapat talaga bitawan na yang actor na yan.
mm.
Mm.
Ayan, kaya sumuko na siya dahil teka muna, nagbago ka na nung una, ngayon balik bisyo ka na naman.
Mm.
So sabi ng ano, tama na, hanggang dito na lang.
Clue daw, sabi ni na Merly Silvestre at saka Eileen
So, hulaan na 'yan.
Hi, Merly Silvestre, itong young actor, itong actor na ito,
Ignacio. Clue. Oh.
Ay, yang.
mestizo, ay gwapo, medyo ano, matangkad.
Mistiso.
Siyempre na artista mga gwapo talaga.
Meron mang hindi artista, ay meron mang artista hindi chakro ah.
Sino?
Bawal sabihin. Hindi naman chakra, sabi nga, wala namang nilikha ang Diyos na pangit tayo.
Hindi kagwapuhan.
Nilikha tayo ng Diyos na kawangis niya.
Yung kawangis niya, oo, 'di
Oo.
So yun, so, hindi lang kagwapuhan.
ba?
So, eto na lang, may show siya ngayon.
Yes, may show!
Ay, bongga.
Pero dahil nga sa kanyang nalaman na nagdadrugs-drugs di umano, kaya ayun na, tinanggal na siya. Pinatay yung kanyang character dun sa
Ay,
Ay, Diyos ko, ah.
serye.
yun na.
Naku, hahanapin tuloy nila yung mga seryeng may
Hanapin niya kung saan.
<laughs> Yan.
namatay ang character, ah. Naku, ah, mate-trace nila 'yan.
Yan. So, hula-hula niyo po kung sino itong tinutukoy namin na di umano dahil nga may bisyo pa rin. Pero hindi naman yung talaga, ano yung mamahal na, parang ano, MJ, MJ lang.
Mm.
Hindi naman yung mamahal. Ano ba yung mamahalin na ano?
Basta yun na, basta
Yun.
Oo, yun na
Pero ito
drugs.
yun.
MJ, MJ lang.
Okey.
Oh.
Nasabi naman niya, eh gamot naman to. Di ba may mga ganun sinasabi?
Yes!
Hula niyo na po ako.